ito na yung pinakamagandang mga gupit mga tol pili na kayo kung aling gupit yung gusto nyo dyan ayan, Meron pang parang ano mga toro oh. isiper reaction na lang si kuya eh ayan pa meron pang parang shark ito naman kaya yan mga tol grabing reaction ni kuya Meron pang ano, parang sili mga tolo. Sili yata yan. Ayan pa. Inawang barbecue. Naguluhan na si kuya. Ayan mga tol, parang bayawak. bang klase. Ayan pa mga tol. Grabe naman yun. Ayan. Ito, malupit. yun oh ganda grabe ginawa sa bata ayan may itlog pa dalawa ayan parang sombrero mga tulo oh. ayan oh, pa yung isa malupit ayan oh imbudo lang mga tulo ayan parang bigote dalawa Ayan pa yung you know, yun o, oh, straight na ayun kaya yan ginawang ano ito malupit din to mas malupit to yun o oh. ito, kabayo may tao pa ito. yun o oh. Bilang lang yung buhok nun eh. Ayun, kulay orange. Parang french fries yun ah. Sinunog na talaga oh. Yun oh, parang donut. <laughs> Noodles. <laughs> yun, kalbo. Ay, grabe naman yung pinatungan. wala na hindi na nagpagupit si Kuya tapo na yan